Good day mga kasabong, señorez. Sa araw na ito, ang mga kulay na napagtatalo sa tuwing huling kwarter ng buwan ang ating tatalakayin. Maraming mga tradisyon o mga paniniwala sa iba't ibang kultura tungkol sa mga kulay. Subalit hindi ito base sa scientificong datos o katotohanan. Sa mga kultura ng sabong, ang mga kuro-kuro tungkol sa kulay at mga yugto ng buwan ay maaaring may kaugnayan sa kababalaghan. Subalit walang scientific na katibayan na nagpapatunay na may mga kulay na napagtatalo tuwing huling kwarter ng buwan. Ang kulay ng manok na natatalo sa tuwing ilalaban ng huling kwarter ng buwan ay may iba't ibang paniniwala at interpretasyon. Sa ilang mga kulturang Asyano tulad ng Chino at Hapon, ang kulay na itinuturing na malas o napagtatalo sa laban ay ang mga may kulay na maitim o dark color kung tawagin. Ito ay dahil ang kulay na maitim ay nauugnay sa kadiliman at malas sa huling kwarter ng buwan. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang kahulugan at paniniwala sa kulay ay maaaring mag-iba-iba sa iba't ibang kultura, sa ibang lugar. Maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon o paniniwala sa mga kulay ng manok na natatalo. Ang mga kulay ng manok na natatalo sa laban ay karaniwang hinuhusgahan batay sa kani-kanilang mga katangian at palatandaan, tulad ng haba at kalidad ng mga balahibo, hugis ng katawan, lakas at tapang, at iba pa. Sa halip na basehan ng kulay, ang mga iba pang mga katangian ng manok ang madalas na ginagamit upang ma-determine kung aling manok ang nagwawagi sa isang laban. Ang manok na bulik talisayin ay isang partikular na uri ng manok sa sabong. Sa makatuwid, walang tiyak na ebidensya na nagpapahiwatig na ang bulik talisayin ay talo sa huling kwarter ng buwan o sa anumang espesyal na panahon. Ang tagumpay o pagkatalo ng bulik talisayin, gaya ng iba pang mga uri ng manok sa sabong, ay nakasalalay sa iba't ibang mga faktor. Ang paniniwala na ang talisayin ng manok ay lamang ang natatalo kapag inilaban ng huling kwarter ng buwan.
Ito ay maaaring isang uri ng pamahiin o paniniwala na walang scientificong batayan. Hindi ito nauugnay sa makatwiran o agham. Karamihan sa mga sabi-sabi o pamahiin ay may mga kultura o tradisyon na nauugnay sa kanilang paniniwala. Ngunit hindi ito nagpapahiwatig ng tunay na pangyayari o scientificong ebidensya. Mahalaga na mag-rely tayo sa katotohanan at scientificong pamamaraan sa pag-aanalisa ng impormasyon ukol dito. Ang kulay ng manok na natatalo sa huling kwarter ng buwan, gaya ng alimbuyugin, ay hindi nangangahulugan may tiyak na batayan o kaugnayan sa huling kwarter ng buwan. Ang pagkatalo ng isang manok sa laban ay depende sa iba't ibang salik tulad ng kalidad ng manok, kasanayan ng mga manlalaro ng sabong at iba pang mga estratehiya sa pagkatalo nito. Hindi ito umaasa sa mga paniniwala o kuro-kuro tungkol sa huling kwarter ng buwan o mga kulay na may kaugnayan dito. Pamahiin at alamat na ito ay parte ng nakagisnan natin mula pa sa ating mga sinaunang sabongero at hanggang ngayon ay marami pa rin ang naniniwala. Subalit hindi dapat ituring na scientificong impormasyon ang mga ito. Marami pong salamat. Mabuhay tayo, señorez, mga kasabong.